Di ba?
Ayan na.
Ay, ayoko tumabi kay Archie.
Bakit?
Ang puti. <laughs> Si Archie muna.
May kabit gatas?
<laughs> Kaya nga eh. Oo nga.
Hey, Gary. How are you? <laughs> Do you know me? I don't know you. <laughs> Joke. Joke.
Ayan na.
Ano ba yung video? <laughs>
Donita Rose, ikaw naman. <laughs> Di ba si Gary, si Jeff, ano si Donita Rose?
Oo.
Donita Rose, kuhaan niyo.
Di ba dalawa yung Gary?
Grabe, nabusog ako. Basta Gary Estrada, hindi Gary Lising, ah. <laughs>
Yung isa, nalimutan ko lang ang apelyido ng isang Gary.
Oo nga, di ba dalawang Gary yan?
Classmate din natin. Oo, si Guy. Ano nga pangalan ulit?
Asawa ni ano?
O, eto ka.
Ni Claire.
O, eto ka.
Gary, kinakamusta ka niya?
Claire?
Maricel.
Ay, aray ko.
Asawa ni Gary.
May pinagdadaanan ko.
Gary matangkad.
Ano ba ni...
Marcel. Hindi si Lisa.
Oo naman.
Kala mo si Lisa, si Claire ang asawa.
Pinagdadaanan ko. May dysmenorrhea ngayon. <laughs>
Lalo may matangkad na Gary.
Lalo na ako, may pinagdadaanan ako, Sid.
Kasi siguro yun ang kainuman ni Roy. Na sinasabing Gary, siya din nalasing na ni Alamin.
Hindi,
Uy, sa adorasyon
Sila nga yung magkainuman
magkakasama kami
nakita
nun eh.
swimming noon.
ko ah.
Ay, oo, yun, di ba?
Nung reunion kami na.
Si ano?
Si Roy, sila Gary.
Oo, sila yung lasing noon, nung ano.
Adi kaya,
Kaya pala sabi niya, oo,